Hello, good morning sa mga taga-subaybay ng Sabi TV. And of course, nakasimulkas tayo sa ating uh, sa ating other channel, ang The Flyers TV. So, bago tayo magpatuloy kung hindi pa kayo nakasubscribe, hindi pa kayo nakafollow dun sa ating dalawang channels and pages, uh, subscribe nyo na po, i-follow ang Salveo TV at ang The Flyers TV. Pareho po sa ating YouTube and then of course sa uh, Facebook po. And uh, ngayon, so ang ating video ay tungkol doon sa ating uh, bagong uh, bagong salveyans na nasa ating team. Ano po, so siya ay uh, uh dati user lamang or uh, simpleng uh, bumibili ng product ng Salveo Barley Grass. Sapagkat uh, siya, yung kanyang family, especially kanyang anak ay mayroong uh, medyo nararamdamang kakaiba sa katawan. So patuloy sila naghahanap kung anong pwedeng makatulong sa mga karamdamang ito kanilang nararanasan. And isa nga ang Salveo Barleygrass. Uh, parang nakatawag ng pansin sa kanila. And yun nga, very good news dahil uh, kung dati user lamang sila bumibili ng products which is uh, nasa regular price sa mga products natin. Of course kung hindi ka member, ngayon po ay nag-decision siyang mag-member just enjoy the uh, lifetime discount. Kasi, sabi niya, for good, gagamitin na nila itong Salveo Barley Grass sapagkat nakitaan nila ng positibong epekto simula nung gamitin nila ito sa kanilang pang-araw-araw na um, uh, sabihin natin na uh, dinagdag nila sa kanilang pagkonsumo, pagkain, pag-inom, ano po. So, yun. So, napaka-good news para sa ating lahat. At isa na namang patunay, nang ang salveo barley grass nga ay hindi lamang nakakatulong ano po, kundi talagang maraming nagpapatotoo na may positibong epekto nga ito sa ating katawan ano po, dahil organic ano po, so napakaganda so bago tayo patuloy okay, dito muna tayo sa ating short intro. Huwag po kaalis and subaybayan ang kwento ng ating bagong salveyans. Okay, balik tayo dito sa The Flyers TV and of course, dito sa Salveo TV. Kung saan, na? Uh, yun nga pinag-uusapan natin itong kulon sa ating isang uh, Salveyan new member dito sa ating team. Sa Team Flyers or Team Salveo TV na kung saan may bago naman tayong uh, nagpapatotoo na ang Salveo Barley Cross nga ay nakakatulong. Ano po? So, ganito yung naging kwento. Hello! Welcome back dito sa Salve UL TV and of course sa uh, The Flyers TV. Ano po, so kung papalikan ko yung kwento ni Mang Romy o ni Koya Romy, nakita ko yung message niya doon sa ating FB uh, page na Salve UL TV, nag uh, personal message siya doon. Although bihira ko makita mga is na yun kasi mostly ang gamit ko ay yung aking uh, regular messenger. So when I opened that uh, Salve UL TV messenger, sa page, nakita ko ang message niya na nagtatanong siya kung paano mag-order. Kasi gusto niya subukan yung Salveo Barley Grass. Ayun nga, in short story, yun, tinulungan natin siya na makapag-order. Ano po? At uh, makapag-register na rin dun sa link. And then, yun nga, natanggap niya kaagad. Ang bilis ng uh, delivery, natanggap niya kaagad ang uh, ang package ang parcel. So, from head office, yung order natin, papunta sa Ligas City kung saan siya, kung saan siya nakatira. Ano? So, yun nga. taga uh, Tagaligas PC si Mang Romy. And, By the way, uh, shout out dyan sa mga Tagaligas P City. And kung hindi nyo na tatanong, special kay Mang Romy, ako din po ay isang Bicolano. Wow. Ako naman po ay taga Sorsogon City. Kaya kung may mga nanonood or nakapanood itong video ng mga taga Bicol, taga Naga, taga Ligas and taga Sorsogon or taga Masbate, Katanduanes, dyan sa ating na uh, Bicolandia, sa buong Bicolandia na po. So, subukan nyo na ang Salveyo well. Sapagkat napakaganda ng Salveo Well Company, especially na yung product. Gaya nga na nasabi ko, yung si Mang Romy na Tagaligaspi, nag-order sa atin. Dahil may nararamdaman na kakaiba yung kanyang anak. And then, of course, siya. Mga normal lang naman ang mga bagay. Pero, hindi dapat uh, isinasawalang bahala. Sapagkat, pag lumala ang isang uh, nararamdaman, pwede itong mga sa mas malala pang kalagayan na kalusugan. So, hanggat maaari, um, i-prevent na natin kung ano man yung mga posibleng mangyari in the future. Ako nga always naniniwala na prevention is always better than cure, di ba? Although may mga cure nga, kailangan mo pa bang magkasakit bago ka mag-proceed uh, sa cure. Kasi mas magastos yun and mas risky ang pagpapagaling. May posibilidad kasi hindi ka gumaling. Pero doon sa prevention, may posibilidad at ang laki ng possibility na hindi ka magkasakit. Kaya nga prevention. Ano po? Mas magastos daw, no? Mas magastos yung pagpapagaling kasi isa hang bagsakan paano wala kang pera that time. Magastos din yung prevention kasi lifetime mo itong gagawin. At dispo unti-unti yung expense mo. So that is an investment in health. Ano po? Okay, magpatuloy tayo. Uh, again, thank you so much din kay uh, mga uh, Romy. Ano po dahil nagdecide siya na yun na nga magpa-member na. Although sa ngayon is uh, silver membership ito, pero in the future, of course, we are hoping na i upgrade it si Mang Romy doon sa gold membership. Yung ating silver membership ay may 20% lifetime discount. Of course, sa lahat ng products ano, including nito ang ating uh, Salveo Grass, yung ating mga kape, itong shiitake. Yan. And of course, itong ating good shape. ano po. So, yung mga products natin. Itong nga uh, Salveo Body Grass, marami siya namang variant. Meron tayo in canister, meron tayo in capsule, ano po, and meron tayong ngayon na Salveo Well on the go or salve barley grass on the go yung nasa malit na box. Maganda siya. And of course, pag kayo po ay malapit lamang sa ating mga branches, dapat ganito yung packaging niya. Ano po, from Salve Yuel. Yan. So, matiwala po kayo sa package or sa parcel kapag ganito po yung lalagyan. Or kung hindi man, dapat ito po ay um, Uh, JMT ata and then mayroon niya siyang resibo na naka-attach which is kahit ano pang packaging niya dapat ang resibo niya ay Salveo well kasi kung ang resibo niya po ay hindi Salveo well may possibility po ito na hindi galing sa head office ito po ay galing or the order niyo lamang sa mga tao na nagbebenta online na possibility po na kung totoo man siya na Salveo pwedeng old stocks ano po kayo binibenta nila sa online. And possibility, mura pa nilang ibenta kasi nga old stock na nila hindi mabenta. So, binabagsak nila. So, ano ang risk noon? Pag old stock, pwede pong ito ay hindi na effective. ba diba? Kasi, depende kasi yung products si is storage. So, effective siya kung na-store natin ito ng tama. Dapat po ang ating product po ay naitatago natin sa uh, normal humidity. Hanggat maari sa malamig na lugar, especially may ref ka sa baba sa fridge mo. Yan. Kasi pag nainitan to o na-overstock na siya, lalo-lalo na kung nainitan ng matagal, pwedeng mamatay yung mga enzymes. So, hindi na siya effective. Ano po. And then, kung dun sa mga online reseller nga na hindi salvable yung, ano, yung resibo, may possibility na may halo siya na peke. Opo, maraming peke ngayon na gumagaya sa Salveywell dahil na, nakikita nila na in demand ang Salveywell products ngayon. So, balik tayo yung kay Mang Romy. Yun nga, nag-message siya sa atin na sabi niya sir, uh, tulungan mo ako mag-member. Kasi ito na yata 'yung aking inahanap na sa kasagutan doon sa aming uh, patuloy na paghahanap ng kagalingan sa aming mga nararamdaman kasi positibo talaga 'yung naging epekto nito sa amin. 'Yun nga, prirace natin 'yung kanyang membership na silver and ayan. Congratulations. Okay, doon sa mga nanonood or nakakita nitong video and na medyo na curious kayo. Ayaw niyo pang mag-member kasi syempre, medyo mas mahal yung membership kumpara doon sa bibili ka ng product. Pero sabi ko sa inyo, libre po ang membership. May bayad nga lang kasi may product na kapalit. For example, uh, yung silver. Ang silver po na membership is nagkakahalaga ng 3,880 doon sa basics. Pero yung product na manatanggap mo naman doon sa membership package na yun, halos nagkakahalaga siya ng kulang-kulang 5,000 or 4,000 plus. So, hindi ka don sa membership. Ano po? Kaya doon sa mga gustong subukan ang Salveo Barley Grass, pero wala pang pang-member, pwedeng bumili mo na kayo ng sample products natin. Pero wag po sa mga online sellers na hindi legit. So, kung gusto mong yung legit talaga, may link ako dyan sa taas or sa baba nitong video. Hanapin mo dyan yung isalbeyo mo na yan na link. I-click mo lang yan, mararoute ka dun sa ating website na nandun po yung mga products natin. Or, uh, kung gusto mo naman magkaroon ng discount, so mas magandang i-download mo yung app. May link din tayo dyan sa comment section or sa description nitong video. Sundan nyo lamang yung uh, step by step kung paano mag-register gamit ang ating Salve well app. Ano po? Eh, huwag niyong kalimutan syempre yung ilagay ang ating sponsor. Ito po yung pangalan ng ating sponsor. Ako po yan. Para po, ah, uh, pwede ko kayong tulungan in personal, mga messenger or call or someday para magkita-kita tayo pag lumaki yung ating team. Ano po, para magkatulungan tayo kung paano ginagawa ang uh, Salve well. Um, uh, well, uh, automated ha? power leg system natin. Or, kung paano gagamitin ang Salveo products. Ano po? So, yon So, huwag niyong kalimutan yung sponsor chan. Ano po? And then, doon po sa mga medyo may mga nararamdaman, huwag lang na po kayo magduda dahil ang Salveo barley grass ay organic. Pag sinabi organic, ito po ay uh, walang side effect. Ibig sabihin pala kung organic ang salve yung barley grass, I mean, lahat ng barley grass sa organic. Hindi po masasabi na lahat ng barley grass. Depende po kung saan ito itinatanim. Kaya nga yung, uh, yung uh, modern farming or yung urban farming na nasa loob ng city ng mga gardens, hindi po natin in-encourage na i-consume natin yon. Makakatulong yon para ma-purify ang hangin sa syudad, pero hindi siya makakatulong para i-consume ng ating katawan yung mga product mula doon hindi siya organic kasi yung pagkain ng mga halaman na yan galing sa syudad na polluted. Di ba? Pero ang salvia barley grass galing sa lugar, tinanim doon na hindi kayang abutin ng pollution galing sa syudad. So kaya siya tinawag na organic. Yan. Paano nga ba mag-order ng uh, Well Products like itong uh, Salveo Body Grass? itong kape. Ano po, sa so, paano mag-order. So, para makapag-order tayo, uh, hindi nyo kailangan pumunta sa Lazada or sa Shopee sapagkat may sariling uh, Salveo Well Link tayo. Ano po, so kung may authorized uh, dinner dealer ang isang Salveo, dapat ang katibayan na meron siyang Salveo Well Link. So, mahalaga na sa Salveo Well Link tayo mag-order sapagkat ito po ay direct na link dun sa head office or sa mga branches natin. So, sigurado tayo na hindi peke natin ang natin ng mga products or ang kuha natin. Mahalaga na hindi peke yung mga products sapagkat nakasalalay dun yung ating kalusugan. Pag peke, syempre, pwedeng hindi ka gumaling, hindi efektibo or pag peke, syempre saya yung pera. So, paano magiging peke ang isang product na marami pong gumagaya sa Salveo? na brands. Ano po, sa so, pinipeke nila yan. So, hindi ka gagaling. Baka possible, uh, hindi salbe yun naman nun. Ano po, baka may uh -huh. mga food coloring. So, yun. So, kailangan maging ano tayo, maging uh, aware doon sa paraan kung paano mag-order. So, may link tayo dyan sa taas and also dyan sa comment section. So, i-click nyo lang yung link dyan and then mararout kayo doon sa ating uh, online page ng ating mga products sa Salveyol. So, pare-pareho tayo dyan ng, ano, ng mahikita kahit sinong uh, dealer. Then, mag-add to cart ka lang and then, enter mong iyong uh, information and then, you're good to go. Ano po? So, meron din dyan way sa ating uh, description ng paano i-download yung app and then, i-register ang inyong Um, pangalan para maging member kayo. And then, sa so, unang order, mas maganda kung order mo is yung membership package kung hindi mo pa kaya yung malaki na, ano, na, membership, so meron tayo dyan na silver membership na nagkakahalaga lamang ng halos 3,880 yung uh, membership package. 20% discount lifetime na yon Ang product naman na makukuha mo is more than 3,000 yung halaga kaya hindi ka lugi. Nasa 4,000 plus yung or 5,000 pa yung halaga ng product na, ma na makukuha mo sa membership na yon So mas maganda na yun ang ating gigingin para This, and they upgrade, upgrade this portion is brought to you by Salveo Well, saving lives. Salveo Barley Grass. Why Salveo? Because it is 100% pure and organic, a superfood, an FDA approved, a multi awarded supplement, grown in a pollution free environment, organically planted without pesticides and chemicals. Harvested at a young age when it is nutritionally dense, so they well changing lives. Wow.